Tanong ko lang ho eh, how do we handle this now? Kasi as much as we really want na without provoking China, continue diplomacy, ayaw nating palakihin itong gulo, wala tayong kakayahan magyera, etc. and etc. Pero how do we resupply our troops now in Ayungin Shoal? Eh, kung ganito naman. Pero we have, wala na tayong options. Do we? Do you see any other options for us para hindi mag-escalate ito into a war between two nations, Professor De Castro?
Unang-una ho, alisin na ho natin notion na hindi natin mapuprovoke ang China. The mere presence of our ship is also seen by China as a provocation.
Okay. Okay.
Huwag ho tayo intimidate ho doon.
Aha.
China is the one that is provoking us because of its expansion in the South China Sea.
Aha.
Unang-una ho, tulad, hindi ho sila dapat nandun eh.
Tama.
Kasi napaka-expansive yung claim nila. Kaya dapat natin intindihin, it's China that's causing the tension. China is the one that's provoking because expansive claim.
Oh.
Yung tignan ho natin yung mapa nung 10 dash. Napakalaki ho, napakalawak ng pananakop po nila.
I agree. Oho, oho.
Po ng arbitral ruling. So wag na ho natin na we provoke China. China has always been provoked because we are standing on our ground. So talaga pong ganyan. Gamitin na ho natin yung termino na ginamit ho ni Secretary Gibo Teodoro.
Aha.
Na?
Ang ginagawa ng China ay pananakop, lantaran pananakop.
Yun.
Kaya ang term na ginagamit ko doon, maritime expansion.
Oo.
So ayun ho ang harapin natin. Talagang we don't provoke China.
Oo.
Of course, China in a way is the source of tension. And of course, hindi naman ho automatically magli-lead into a war. Kasi nakikita natin nangyayari ho yan una sa Taiwan.
Oho.
Yung pinrovoke nila, nagpapadala sila ng mga barko doon sa tinatawag na Median Line. At ginagawa rin ho nila sa Japan, sa Senkaku Diaoyu. Aha.
So hayaan na lang po natin na maya-maya kung magdadala tayo ng resupply doon sa barko natin, nakasadsad dyan sa Ayungin Shoal, na bombahin tayo ng tubig o di kaya banggain tayo, parang ganon, okay lang, dire-diretso pa rin tayo.
Katulad doon ng ginagawa ng Japan. Tignan ho natin yung nangyayari sa Senkaku Diaoyu since 2012.
Opo.
Ganun ho talaga. Nangyayari ho sa Taiwan.
Oh.
Ang ginagawa ho ng China, hindi lang sa Pilipinas.
Mas matindi ho yung ginagawa nila sa Taiwan.
Okay. Now, my last question, Professor De Castro, is <clears throat> we don't want to use the Philippine Navy according to our National Task Force on West Philippine Sea kasi parang it already signals na we are provoking them kung gagamit tayo ng Philippine Navy at baka lumaki ang issue, humantong sa hindi maganda. What is your take on this, Professor De Castro?
Ang una ho, again, I go back to my earlier. The source of the tension, the source of is China's maritime expansion. Unless this is addressed, you will have tension, you have a possibility of conflict. Kasi ho, talagang pinipilit ho ng China yung pananakop niya ho sa 90% ng South China Sea. Unang-una ho yan, violation ho yan ng UNCLOS. Kasi ho, define ng UNCLOS kung ano lang ang pwede niyong gamitin na territorial waters ho eh.
Correct. Oo.
So, natin sa Arbitral Tribunal. Prove ng Arbitral Tribunal ho na talagang ang basihan yung 9 at 10 dash line nila.
Tama. Correct. Ayun.
So, starting point, we have to understand the main issue.
Alright.
The root cause of the tension in the South China Sea is China's maritime expansion.
Okay. Opo.
Ang ginagawa lang po natin, pumapalag po tayo eh.
Alright. Aha.
Kung hindi tayo papalag, baka makita ho natin maging 15 at kasama na ho ang Pilipinas <laughs> sa pananakop po ng China.
Sir, unang tanong kagad dito, ano pa ang ibang options natin ngayon to resupply our troops? Ayan, hinaharang na tayo. Ilang beses na tayo naharang dyan. May paminsan-minsan nakakalusot tayo. Binobomba tayo ng tubig. Baka sa susunod talagang lunurin na yung mga barko natin.
Nako.
Dahil sinasabi ng China, defensive maneuver daw lang sila.
Oo.
Eh, paano na lang ho ito? Talagang parang ayaw na nila tayo paratingin sa Ayungin. Eh, may mga tao tayo doon. So, mukhang binakura nila, pinostihan na nila yung Ayungin. Hindi na tayo makapunta doon. Meron pa ba kayo naisip na way na what are we going to do? Bukod sa diplomatic protest, hindi naman na po umuubra ito, ADG Malaya. So, do we have any other options pa?
Yes, Kong. Yes. Kung makikita nyo, itong huli nating RORE was a success. No? It was a complete success dahil nakarating ng maayos yung ating mga supply boats. In fact, medyo napansin namin na dahil tatlo yung ating escorting ships, no? Ginamit natin yung BRP Melchora Aquino. Parang nawindang ng konti yung mga Chinese, no?
Aha.
Parang hindi nila, nabigla sila, hindi nila ini-expect. Sanay sila sa dalawa lang na 47, 46 meter na Coast Guard vessel. Nung ginawa nating tatlo, kasama yung pinakamalaki, naging mas maayos yung takbo ng ating RORE. Nagkaroon lang ng habulan, Anong nag-deploy yung China ng mga aluminum boats nila, yung mga speedboats nila. Okay? Pero yung travel from Sabina Shoal all the way to Ayungin Shoal ay mas naging mas maayos yung ating operations because hindi in-expect ng China na magdadala tayo ng tatlong vessel. So, yung mga adjustments natin kong are nagkakaroon ng magandang epekto. And as I said, our RORE last Saturday, Friday, was a complete success.
Okay. Ngayon, ang tanong ng ilan na ADG Malaya, siyempre, nabasa na nila. Magde-deploy ng tatlo itong Philippine Coast Guard. Damihan pa natin yung atin.
Na.
Ngayon, sabi ng mga kababayan natin, bakit di pa natin gamitin ang Navy? Medyo malaki-laki yung mga gray ships natin.
Oh, yun. Para matakot.
Sabi ng mga ilang eksperto na, sabi ko, hindi ba mag-atensyon? Matagal na tayong pinoprovoke niyan.
Oh.
So, hindi tayo magpo-provoke sa kanila. Sila nagpo-provoke sa atin. So, we have to do what we have to do. You agree to that, ADG Malaya?
Well, Kong, it is always within our authority to deploy our Philippine Navy ships. But I guess we need to get the go signal of the President kung gagawin nga natin yan because we can foresee what will happen pag ang Navy natin ang dineploy natin.
Ah, okay.
They will also deploy their Navy. And kung Navy ang pag-uusapan, the Chinese Navy or the People's Liberation Army Navy already has the biggest number of vessels in the world.
Ah.
Mas madami ng barko ang China kumpara sa Estados Unidos.
Mm.
So, it will be a significant escalation na sa tingin namin sa panahon ngayon, since successful naman ang mga RORE natin, ay hindi pa natin kailangan gawin.
Mm.
And also, baka magkaroon ng di inaasahan, di ba? Kasi pag military to military, baka hindi mo na makontrol ang sitwasyon. At least sa ngayon, we're using our white hulls, eh, civilian yung ating mga tropa, at hanggang dyan lang yung tensyon na nangyayari. Hindi umaabot sa mga bagay na hindi natin inaasahan.
Ayan. Okay, segue po tayo dito. Sir, update sa pag-aaral ninyo na iban ang TikTok sa government offices dahil posibleng magamit ng China sa pag-iispiya.
Opo, nabuo na po namin dito sa National Security Council kasama ang NICA. Binuo na namin yung isang technical working group that is studying this matter. In fact, nakipag-usap na rin kami sa TikTok kasi gusto namin bigyan ng TikTok ng kanilang marinig ang kanilang panig. Nag-submit na sila sa amin ng position paper nila. It is now being studied by the Cyber Security Committee ng National Intelligence Committee ng ating pamahalaan. And we are now preparing a threat assessment that we will submit to Secretary Año. Pero liwanagin ko lang, Aljo, yung aming proposal is ay ban lamang ng TikTok sa mga taga security sector. So, taga-police, no? BI, yung mga ganun lamang. Hindi po kasama ang madla, no? Kasi ang dami nang nagrereklamo <laughs> na mahilig sa TikTok, no? Ang proposal po namin ay nakalimit lamang sa security sector.
Okay.
When you say security sector, yan bo, eh, police, AFP, kasi meron naman na, yan na lang daw katuwaan ng mga tropa natin sa kabundukan na yung TikTok na yan, ADG Malaya.
Opo, marami naman pong ibang mga social media apps na pwede nilang puntahan maliban sa TikTok, no? Nandiyan naman po ang Facebook, ang Instagram, madami po.
Alright.
Kung sakasakali man ipagbawal sa kanila, ito naman po ay para sa ating national security. Isipin niyo na lang po, for example, kung ginagamit nga ng China ang TikTok para mag-monitor ng location at ng online behavior ng ating mga Navy, no?
Aha. Yes.
Just imagine kung ano yung makukuha na lang impormasyon sa mga operasyon natin sa Ayungin Shoal. Kung mamamonitor nila na yung ating mga tropa sa Navy because of the utilization of TikTok.
Sir, may pahabol lang dito na katanungan. Hindi ba tayo hihingi ng tulong in the future sa resupply kung talagang all else fail, eh, hingi tayo ng tulong sa sumabay yung ating RORE sa mga Japan, US, Australia Coast Guard habang nag-e-exercise dito o nagpapatrolya? Meron ba tayo ba ngayong gano'n na plano na one day kung talagang hindi na, nahirapan na tayo, eh, sabayan na tayo, samahan na tayo or sumama na tayo sa escortan tayo ng mga Japan na Coast Guard, US Coast Guard, Australian Coast Guard?
Escort.
Opo, yes. Kung as you said, Kong, no, pag talagang nagipit na tayo at wala na tayong magawa, nandyan naman po ang ating mga kaalyadong bansa.
Opo. Yun.
Nakita naman natin yung kanilang suporta.
Opo.
Meron tayong madaming kasunduan with the United States, sa United Kingdom, France, New Zealand, Australia, madami pong bansang yan.
Right. Right.
Japan, no? At nahandang tumulong sa atin.
All right.
Inaantay lang nila na tulong.
Ah.
O, kasi sa ngayon po, wala po tayong sinasabing ganon. Lahat ng ginagawa natin are joint exercises, more for deterrence than anything.
Ah.
Pero sa tingin ko po, ang polisiya ng ating pamahalaan, habang kaya pa natin itong ating sitwasyon, ay habang successful pa ang ating RORE, gagawin natin ito na tayo muna. And we will only resort to foreign help pag nagipit na po tayo.
All right. Eh, Sen, itong maganda itong idea mo. Maraming nag-a-agree na kababayan natin. Pero ano po, may maganda yung sinasabi ninyo na senyalis ito na we are really hurt and we are protesting on Chinese action in the West Philippine Sea. So, pauwi natin ang ambassador natin. Hindi kaya matigil ang operasyon naman natin, ipasara na tuloy ng China yung embahada natin doon, na Senador, pag inalis natin ang ating ambassador doon, sir?
Hindi po, yan po eh, bahagi ng ating tinatawag na diplomatic toolbox na pwede natin gamitin. Hindi natin ginagamit pa yun kasi puro tayo diplomatic protest, may 200 ata ngayon.
<laughs> Opo.
Kaya mag-intindi yun.
Oho.
File tayo kahit twice a day tayo mag-file.
Oho.
Oh.
Eh, hindi po iniintindi yun ng China. Hindi
Oho.
Oh.
po isasara yung entrada.
Mhm.
Yung ulo lang po ang pauwiin. Ay,
Opo.
higher diplomatic level of diplomatic protest.
Oh.
Pero bukas po yung konsulado, tatanggap din ng mga visa applications, mga queries, lalo-lalo na yung pagtulong sa ilan lang naman po yung kababayan natin doon.
Mhm. Oho, oho.
Baka wala pa kung, ewan ko kung may 1,000 na yun, wala pa po siguro.
Oho, oho.
Yung sinabi ko po, maiiwan naman po bukas yung ating consular services, yung pag-i-issue ng visa, pagtugon sa pangangailangan ng ating mga kababayan, lalo na sa pati yung trade relations natin.
Opo. Oho. Oo.
Pero yung head po ay pauwiin for further consultations.
Oho.
Ginagawa po yan.
Oo.
Noong 2016 po, ginawa po yan ng Iran. Nirecall po yung kanilang ambassador sa Saudi Arabia kasi marami nagrarally doon sa tapat ng embassy na hindi naman na poprotektahan ng kapulisan.
Oho. Oo. Oho.
So, nirecall nila. So, ginagawa po yan. Singapore, Indonesia o dati, meron din ganyan.
Mm.
At ito po ay isang magandang, mas malalim na senyales na tayo po ay may paninindigan na tama na itong ginagawa nyo.
Oho.
Mali na ho ito dahil pang-anim na ito ngayong sa bilang ko sa daliri. Noong una, yung incident na naglagutan ng tali,
Mm.
Oho.
Mm.
sumunod po yung laser, sumunod po yung dangerous maneuver na isa, sumunod naman yung water cannoning, sumunod naman yung banggaan na,
Opo. Oho. Oho. Oho.
Mm.
sumunod naman po ito, meron pa ho dun sa Bajo de Masinloc naman yung naglagay sila ng floating devices.
Opo.
Pampito na pala ito sa nabibilang.
Ay.
So, yung
Maubos na ho yung daliri natin sa kabibilang. Pero Sen, panghuling katanungan na lang sa akin. Paano kung gagantihan naman tayo, eh, unti-unti naman mag-pull out sila ng mga ika nga doon sa economic relations natin.
Mm. Yes.
Baka biglang lumamya. Alam naman natin na itong China ang number one trading partner natin, Senador.
Yan po ay may epektong ganyan. Pero kung ganyan po lagi yung ating mawalang galang na magiging pananaw, ay talagang unti-unti pong kukunin yung dati yung sa atin.
Opo. Masasakop na tayo. Oo.
Opo, kasi ang hindi po natin na i-highlight lagi dito, 40% po ng ating isda
Aha. Ah.
Mm.
ay galing sa area na yon.
Nako. Mm.
Napakain natin sa ating mga kababayan.
Mhm.
Oo.
So, kung mawawala po yung 40% yon, malaking kagutuman din naman at mag-i-import na ho tayo.
Mm.
Aha.
Talaga nasa dehadong-dehado na ho tayo. So, ipakita naman natin na kasi itong aksyong ito ay magmumula sa atin eh.
Mm.
Hindi po ito tugon ng China na hindi naman pinauwi yung ambassador natin eh.
Tama, tama. Aha.
Mm.
Galaw dito eh. Iuwi lang natin. Tatawagan lang, bibigyan lang ng pamasahe yung pauwi si
Aha.
Mm.
Ambassador Flor Cruz. Tapos uwi siya dito for further consultation.
Tama.
At ang
Mm.
Ayun.
alam ko, baka may chance ang, ayokong simulan, baka may chance ang maganap po ito na magkaroon talaga ng
Mm.
Nako.
consultation. Kasi kung protest lang tayo ng protest, sir, ganito uli,
Aha. Oo.
Oo.
hanggang next year, protest lang tayo ng protest.
Paulit-ulit na lang. Tama, tama po kayo.
Okay.
Anyway, Senator Francis Tolentino, sir, ay sobrang thank you po. We will be calling you again very soon.
Ay, pasensya na po at mahina talaga dito yung signal ko sa lalagyan ko po.
No problem po, no problem. Salamat po, salamat.
Maraming salamat po.